Yan.
Ah, pate, pate, ah, pate, pate,
Pwede. Oh, ah. Ba, magaling ah,
Huwag kang
ah,
oh.
maingay.
pate, pate.
Ah.
Sasayaw yan, mabait yan eh.
Tino, hindi nga naririnig. Oh. Ano, nakatingin pa sa camera.
Sasayaw yan, mabait yan eh.
Oh. Oh, bo.
Mama.
Mabait, sasayaw yan eh. Oh.
Oh.
Oh. Kembot. Oh.
Na, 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 na.
Kembot daw, kembot.
Kailangan
Ang lambot ng katawan na ba?
Oh, tulog.
Ba, ba.
Oh.
Ang lambot na ba? <laughs>
Ay, yung isa raw, yung
Mm.
Magaling.
isa.
Akala nyo,
Oh.
Oo.
ha?
Mabait yan eh. Sas
Tumigil.
Isa pa, isa pa.
sasayaw
Isa
Isa pa daw.
Take
pa.
yan.
One more time.
one, take one. Take, ah, take two,
Sasayaw yan, mabait
Oh, take two, take
take two.
yan eh.
Take two.
Take two.
two.
Sama na ng tingin. Ah. Ah.
Sasayaw yan si Kylie.
Oh, take two.
Hmm.
Ah, dali.
Wait lang, nawala ang data.
Mm. Ah, yung sa'yo mo, Boyet, music.
Hmm. Yeah.
Ah.
Sasayaw yan eh.
Ayan.
Kembot mo.
Hmm. Hmm.
Oh. Oh.
Mhm.
Abo, abo.
Abo.
Oh, ba, teka, teka, makakakuha ako ah.
Abo.
Para ka.
Nadali mo ako dyan ah.
Ah.
Para kang di battery ah.
Abo, abo.
Labo.
Ang galing oh.
Oo, kumanin mo yan.
Sige.
Oh, ang galing oh.
Teka, yung aking mga panty.
Hmm.
Galing, galing. Galing oh. Ang galing oh.
Ay, yung isa raw, yung wait.
Ang favorite, favorite ni Kylie, yung ano.
Ay, yung inaano niya sa school, yung tinitiktok niya sa school.
Mm.
Nakatigil pa siya, ano? Talagang malang ano eh.
Ah.
Yeah.
Nakatingin sa ano, doon.
Ano to? Dadalhin ba to?
Ayan, may paborito kasi siya mga ano eh.
Wireless.
Hindi.
When?
Lambutan mo daw, lambot ang ano.
Meron pa, wala na.
Dali. Ah. Ito ba?
Hmm.
Ayan, sa ano ng Cherry.
O, paano raw yun ah?
Sandali, wala, hindi ko makita.
Sasayaw yan, mabait yan eh. Oh. Mabilis. Mabilis.
Parang anak ni Ate Jara, ano?
Oh, si ano?
Okay.
Si Sinita.
Kylie, Kylie, oh, Chinita.
Anong sasawin mo?
Kylie Greenson.
Iba?
Jumbo, jumbo hotdog.
Iba? Ah, ah, patsa-patsa.
Hmm.
Jumbo hotdog. Ang picture niya, lagi sila ang nilalagay sa unahan.
Oh.
Kasi sila lang sumusunod sa ano.
Sasayaw yan, ayan na, ayan na, sasayaw na yan.
Oh. Pate, ah, pate, pate, ah.
O, paano raw?
Aha, aha. <laughs> Ah, pate. Yan, tingnan mo.
Dali, naghahanap ako ng ano. Wala na makita.
Ate, may tong ka ba?
Jumbo hotdog. Baka maikaw matumba ka.
Ah. Yeah.
Tong mo, tong.
Ah, jumbo hotdog.
Ha?
May tong ka ba?
Anong tong?
Yung pangipit.
Ah, nandun na. Nandiyan na.
Ito na.
Mm.
Ah, game.
Sayo ka raw
Oh, ayan na, ayan na, ayan na.
Ikaw,
kay D.
Hindi, ikaw.
Pakita mo raw kay D.
ikaw.
Ah, kaya pa si Kuya.
Oh, dali na. Ah.
Asa din si Kuya, gusto niya. Ah, si Kuya.
Ay, tayo. Layo dyan. Layo. Oh, dali, oh.
Yeah.
Oh, talagang with smiling pa eh.
Gustong gusto.
Wala ko lalagyan.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Naluluto ko na ako lalagyan.
Manang-mana ka sa ama mo ah.
Ah. Ito.
Ubo, ubo.
Ah.
May taktak pa
Pinggan.
Yung gano'n
eh.
Ah, kay Owen.
Muna pa siya magtaktak.
May taktak pa.
Ah, galing ah.
Hmm.
Dahil dyan sa mukha mo, may facial ano pa, oh, may dagdag.
Ha?
Sukle, ano, fifty percent. Oh.
Really?
<laughs> Kaya, oh.
Hmm.
Oh, sabi, ano sabi?
Ah.
Thank you
Ah, sasabi mo kay Di.
Ah.
po.
Oh, itong iyong ano, oh.
Opo.
Oh, na, may
Yan.
Aba, ay, yan.
additional.
Oh.
Oh, oh.
Aba,
Oh.
Oh.
<laughs>
magaling.
Oh.
Bumibilis ah.
Paano ba yung spaghetti?
Ano sabi? Thank you po, Lolo, Lola. Ayan, sige, kembutan mo pa.
Oh, oh.
Tawak mo yung additional.
Ah.
Ito raw, ice cream yummy mo.
Wah.
Mhm. Ah.
Galing Dadadali mo ako ah.
<laughs> May dila pa siya eh. <laughs>
Mas, alin?
Madila pa siya.
Hmm.
Sabi mo raw.
Ah, galing.
Ah.
Thank you.
Buti di na
Ayusin mo damit mo dali.
Ano ba?
Buti hindi na na, ano yung sikmura.
Hindi na.
Hmm.
Ubo, ubo.
Mm, mm, mm.
Yung mata, paano yung mata?
Mm.
Yung mata.
Oo.
Oh, ito sa'yo, oh.
Ah, ang dami.
Mm.
Oh. <laughs> Sabi mo kay Di.
You're
Hmm.
Ang galing abo.
welcome. Ah.
Oh, bulsa. <laughs> Baka matunaw sa ano mo yan, sa bulsa mo.
Talaga. Ay,
Oh,
Oh, sa daddy daw, sa
plastic.
dito mo lagay, oh, dito mo lagay, oh.
daddy.
Atras si Pura Buso.
Ayan. Ah.
Yung plastic mo, candy.
Chocolate. Ano yung sukli ko?
<laughs>
Over na yan ah. Ang galing-galing naman.
Apat.
Kanta ka kay Ili, dali.
Ah, sila pa.
Ah.
Ninindot may tugtog.
Oo nga. Ay, hindi.
Kanta ka.
Kakanta ka ba?
Oo.
Ikaw.
Only this time. Ano eh?
Ayun.
Ay, sana inano mo yung mic.
Maybe this time.
Maybe this. Maybe.
Ay, oh, yan.
Nagaya na itong mga...
Kanta ka muna.
Oh, ano sabihin? Thank you po sa regalo at sa
Lakasan mo.
Ayaw niya na.
Ay, hindi ba yan?
chocolate.
Maybe this time na favorite niya.
Maybe this time ba?
Ah.
Ay, alin?
Ito ba?
Sigaw tayo pinupupunta kayo.
Paro-paro G.
Late na. Wala na. Ubos na
Paro-paro G.
Ito ba, oh?
mga...
Oh.
Di ba, alam, may chocolate naman, masaya sila.
Oo. <laughs> Masaya na siya.
Oh. Lakasan mo.
Lakas mo.
<laughs> Ba't kaya nakanta mo?
Wala na ba dito? Wala na.
Lakasan mo.
Na yan.
Maybe this.
Ayan, lakas.
Sige.
Galing. Malakas pa.
Lakas mo!
Lakas mo.
One.
Wala na ba sa ref, madam?
Ano ra?
Mahina eh.
Makapuno tsaka nata.
T V.
Lapis dito, maglalagay tayo
Sa
Alin gusto mo?
doon.
chorus na.
Kasi kasama yan
Alin?
Ah, yan, yan.
doon eh, sa bilang doon.
Oh, kasi ano ay
Ayaw kumanta.
Mm.
Walang ano.
At ano?
Ayan na, ayan na.
Eh.
Ayan na, malakas, malakas.
Ah.
Ayan na, malapit na yun.
Ay.
Namimili.
Yung sa may maybe this time na oh.
Namimili siya, no?